Glenn.
Kapatid Abik, ano po ang pananagutan po ng tao sa mga sinugo ng Panginoong Diyos?
Ang babasahin natin eh, dyan pa rin sa talatang binasa natin, dito naman natin basahin sa Magandang Balita, Biblia, sa six twenty-nine ng Aklat ng Juan, ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya, tugon ni Jesus. Dito po sa binasa natin, kapatid na Glenn, ay malinaw ang pahayag ng ating Panginoon Kristo. Dapat na manalig ang tao sa sinugo ng Diyos.
Mm.
Sa dating salin, ang banggit kanina, dapat sampalatayanan ang mga sinugo ng Diyos.
Sampalatayanan na po. Mm. Kaya kapag ka iniwasan, tinanggihan ng tao na kilalanin at sampalatayanan yung karapatan ng sugo, eh kanino po nagkakasala ang tao, kapatid Abik?
Nagkakasala siya mismo sa Panginoon Diyos.
Mm.
At higit sa lahat, eh hindi nila pakikinabangan yung dahilan ng pagsusugo ng ating Panginoon Diyos.
Mm. Opo.
Eh napakahalaga pa man din nun.
Kaya,